Okay, uh, good day, no? So mayroon na naman tayong sasagutin na tanong, no, dito sa ating uh, comment section, no, sa YouTube, no? So ang tanong po ay, good day, sir, mayroon akong L G washing machine. Pinalitan ko ng drain motor, kaso same problem pa din, overshoot yung motor. Kaya nagdi-drain pa din, naka-open pa din slightly yung drain motor. Ayan. So ito po yung tanong, no. So para po sa kaalaman ng lahat, ang L G washing machine ay mayroon siyang uh, ibang design doon sa ibang brand, no. So ang L G kasi, uh, kapag umiikot na or nagwawas ang L G, mayroon itong hila ng half, parang half clutch siya kung tawagin, no? Parang hi- yung hila ng drain motor ay kalahati. So ginagawa yon ng drain motor para yung drum niya, uh, pag umiikot yung pulsator, nagka-counter naman yung drum. So kung mapansin nyo, ang L G gumagalaw yung drum kapag nagwawas siya. Pag umiikot pa kanan yung pulsator, pakaliwa naman yung drum, no? So parang vice versa, ano sila, salungat, no? So yun po ang design ng L G, no? Kaya maraming naging ang akala nag uh, uh, humihila yung uh, drain motor, no? Sira yung board kasi nga humahatak habang nagwawas. Pero uh, pero ang L G talaga, humihila yan siya ng kalahati, no, pag nagwawas, no? Pero pag nagdi-drain yan, full yung hila niyan. Kaya kung mapansin nyo yung drain niyan, kapag nagwawas, hihila siya. Yun yung slightly na humihila siya, no? So tama yun, good yun. So ang problema dyan ng, ng washing machine nyo, sir, ay yung rubber at saka yung spring, no? Malambot yung spring niyan or yung rubber niya baka durog na. Palitan mo ng rubber, din yung spring palitan mo din. So yun lang yan ang problema ng washing machine mo. So good yung drain motor mo, good yung board mo. So ang problema dyan, yung rubber valve, yung sa drain valve at saka yung spring, yun po yung palitan nyo, no? So tandaan nyo guys, ang L G, kapag nagwawash yan, half yung hila ng drain motor. So parang half clutch siya, no? Kaya nangyari yan para lang mapaikot niya yung drum habang nagwawash siya, sumasabay din yung drum sa pag-ikot. So yun yung design ng L G. Kaya kung mapansin nyo yung gearbox niyan, uh, dual yung gear niyan, yung plastic na kulay puti, ano yan, double, double siya, hindi siya single. Kaya mangyari sa kanya, pag ikot sa kanan, kapakaliwa naman yung drum, no? So yun, no? So yun po yung sa L G. So yun po ang problema, sir. Ang problema ng washing mo ay yung rubber at saka yung spring. Yun po yung papalitan nyo, no? So marami na tayong na-encounter na ganyan, no? Mga nagtanong sa atin. So yun. Sana makatulong ito guys, no, sa mga baguhan, no, na technician, lalo na pag na-encounter nyo yung L G automatic washing machine. Okay? Thank you. Bye-bye.